Okay, good evening everyone. Ah, iniwan ko ang tubig ko pati bag ko kasi alam kong wala dito ang Quad Committee. Walang congressman dito na magnanakaw. Bago ako magsisimula sa aking mga inahin, binabati ko muna ang aking mga kaibigan. Number one sa aking listahan, si Zela Alonte. Pangalawa, si Claudine. Ah, yan ang mga ng kontraktor ng mga buhaya. Lahat ng politiko at kontraktor na mga magnanakaw, ito ang dapat sa inyo. Pag ang kontraktor at politiko magnanakaw, ibig sabihin, gago, tanga, inutil, tarantado. Biruin mo, habang ang mga Pilipino nalulunod sa baha, habang ang mga Pilipino natutulog sa kalye dahil walang bahay, habang ang mga kabataan hindi makapag-aral dahil sa baha, dahil walang baon, dahil sa kahirapan, ang mga politikong nakaupo ay puno ng yaman dahil sa kaban ng bayan. Ang tagal-tagal na natin, ilang presidente na ang dumating, hindi pa rin natin nakakamtan ang hustisya sa ating bansa. Papalit ng papalit ang mga pangulo. Ngunit, ah, sige, sige, thank you. Akala ko, akala ko, akala ko ano, congressman na. Akala ko, congressman. Sorry. Kaya, tayo ay lumabas na mga Pilipino. Huwag kayong matapang sa comment section. Huwag kayong matapang sa video. Lumabas kayo at sugurin natin si Bongbong Marcos sa Malacanang dahil siya ang ulo ng mga buhaya dito sa ating bansa. Sino ba ang Pangulo natin na nagmalasakit sa atin? Hindi ba si Duterte? Ang daming kabataan galit kay P R R D, pero hindi ko alam kung bakit sila galit kay P R R D. Kung hindi dahil kay P R R D, mga kabataan na buang na galit kay P R R D, hanggang ngayon adik kayo. Duterte! Naramdaman nyo nung hindi naupo si P R R D sa pagkapangulo, ang mga estudyante pag umuwi ng school, bangkay pag-abot sa bahay dahil nirep ng mga kaadik. Ang mga Pilipino, ni hindi sila makagamit ng cellphone sa jeep dahil andyan ang mga snatcher. Pero nung naupo si P R R D, natahimik tayo, nabuhay tayo ng mapayapa. Pero ipinakulong siya ng administrasyong bangag ni Bongbong Marcos.
Biruin mo, palpak ang flood control dito sa ating bansa. Binaha ang Luzon, ang mga buwang na congressman na si Abante ang iniimbestigahan niya ang Davao. Kung hindi ba naman kayo mga utak hipon, bakit sa Luzon ang may baha, sa Davao ang iniimbestigahan nyo? Bakit ko sinasabi na si Abante ay utak hipon? Dahil ang hipon, nagpalo ang tae pati utak na hindi niya kayang paghiwalayin ang tama at mali. Kaya, ito ang payo ko kay Abante na appointed son ni Garcia, isa kang utak hipon. Sa kabila ng paghihirap nating mga Pilipino, lumulusong tayo sa baha, ni hindi tayo makatulog ng maayos. Meron palang mga pamilya, meron palang mga politiko na nagpapakanasa, nagpapakasarap sa kaban ng bayan. Karapatan nating mga Pilipino na ungkatin kung saan napunta ang budget ng flood control.
Tama!
Dahil tayo ay mga taxpayer na nagbabayad ng buwis dito sa bansang ito.
Tama!
Biruin mo ang mga anak ng mga kontraktor na mga ina. Hindi na sila nahiya magpospos ng mga kinakain nila na nagkakahalaga ng seven hundred fifty-nine thousand ang mga gago. Si Gela Alonte, mo, akalanin mo, walang hiya na nagpost sa Instagram niya? Si Gela Alonte, na nagpost siya sa kanyang Instagram account na sinabi niya wala siyang utang na loob sa mga Pilipinong pulubi. Tanga ka. Wala ka palang utang na loob sa mga Pilipino pero kinain mo ang kaban ng bayan. Dapat lang kayong murahin. Karapatan namin murahin kayo. Bakit? Mas masahol pa sa mura ang pagkain nyo sa kaban ng bayan.
Tama!
Gayahin natin ang Indonesia, mga Pilipino. Ang Indonesia, mga warrior people na nilabanan nila at sinugpo nila ang korupsyon sa kanilang bansa. Eh tayo mga Pilipino, hindi ba natin kayang gawin yun? Kayang-kaya natin gawin yun basta't magsama-sama tayo.
Kaya!
Huwag tayong matapang sa comment section. Dapat matapang tayo sa personal. Ako kahit ipapatay ako,
Tama yan! Tama! Tama!
kahit mamatay ako ngayon dito, wala akong pakialam kasi mamamatay rin tayo lahat, mga congressman na buhaya.
Tama!
Mauna nga lang ako. Kaya ito ang mensahe ko sa administrasyon ng korupsyon na puno ng kabangan, puno ng kabobohan, na lahat ng plano ni Bongbong Marcos, puro palpak. At ito pa ang mensahe ko sa kay Claire Castro na tagapagsalita ng Malacanang. Sinasabi mo na gumagawa kayo ng malaking investigasyon? Imbestigahan niyo muna ang inyong mga sarili.
Tama!
At ipakulong ninyo ang mga sarili ninyo dahil kayo-kayo rin magkakasabwat.
Yan ang dapat!
Kayo-kayo ang magkakasabwat ng mga kurakot.
Tama! Yan ang dapat!
Ang pinakamagaling daw na pulis natin ay si Torre. Torre! Habulin mo ang mga kontraktor at mga politikong buhaya na kurakot.
Tama!
Ang pinakamagaling daw na senator natin ay si Risa Hontiveros.
Ay!
Risa na bida-bida! Hulungkatin mo ang mga politiko na yan. At ang pinakamagaling daw sa Congress ay si Abante.
Atras abante!
Abante! I-content mo na ang sarili mo sa House of Representatives dahil alam ng Pilipino na kayo-kayo rin magkakasabwat sa pagnanakaw ninyo sa flood control ng ating bansa.
Magnanakaw!
Kaya habang maaga pa, Luzon, Visayas at Mindanao, labanan na natin ang korupsyon sa ating bansa dahil ang tagal na nating naghihirap sa bansang ito, wala pa rin tayo nakakamtang hustisya at kapayapaan sa ating bansa. Bakit? Ang mga nauupo at nananalo ay puro gago at magnanakaw. Thank you.
Ay!
Ang headquarters ng Indigenous People at aking tinutulungan sa buong bansa ang mga I Ps, mga Indigenous People. Uh, yan po ang aking mission uh, para malaman nyo. Ngayon, ito ang unang pakiusap ko. President Marcos, naging Pangulo na rin kayo. Pabayaan niyo na po sa aming mga tao ang pag-manage ng bayan. Under the law, under I P R A law, ha, ang mga tribo ay may karapatan ng magsalita at maggawa ng partisipasyon sa pagmamahala ng bayan. R A eighty-three seventy-one, kung may mga alam kayo, Chapter four, Self-Governance, Self-Determination. Panahon na. Pangulong Marcos, pabayaan niyo na kami. Pabayaan niyo na kami. We have plans. Ang kasama ko ay Maharlika Treasure Keepers. Ha? Merong sistema na kaming binubuo sa dibinong gobyerno at yun ang ipagdasal natin. Okay? So, ipagdasal natin sapagkat dibino gobyerno ang aming uh, gagawin. Kaya ang unang development namin ay sa Rizal. Sa Rizal hanggang Quezon. Para malaman niyo. So, hindi na ako magtatagal. Uh, kailangan pakiusap Marcos at saka ano, pakiusap, pagbigyan niyo na ang may mga karapatan sa batas. May karapatan sa batas. Kami ay mga indigenous peoples, Luzon, Visayas at Mindanao. Pagbigyan, maupo na kayo sa inyong wheelchair. Ah, sapagkat kami naman. Salamat sa lahat. Gandang araw.
Maraming salamat kay Missus Lubong, tagapagrepresenta ng katutubong pamayanan. Nakita ko po ang kababayan ko, magaling na musikero, kompositor, at minahal ni Inday Sara Duterte ang kanyang isa sa mga komposisyon, si Brother Saldi Suliman, Kapwa Ilonggo. Ayan!